One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh ng Mama Sam ninyo ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Oh my gosh, ang bilis ng araw, no? Nakakaloka. Pero syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At saka syempre sa mga bago natin subscribers dyan. Hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa solid na makamamasam dyan na talaga naman busy-busy sa comment section. Araw-araw, lagi-lagi. Hello sa inyo lahat, kaya may shoutout kayo sa akin. Syempre, shoutout tayo kay James Baluyot, Nati ano, Gumyay, Sus, ano, Jesusa Gloria, Julia Chong, Lara High Five Key, hello sa'yo, Eli Boy Samson, Yaya Muhammad, Rosel twenty-six, Snake Gem, Dave Velasquez, Sharon Suswan Sane, birthday niya sa April seven, and then of course kay Cesar Año Nuevo, fifty-three sixteen, hello, si Barbet Elizalde, shout out din tayo kay Anisha, Big, ano, Big Fortela, Ronnie Guevara, Claire Ingles, maraming salamat. Ricardo Junior Quiñosala, hello, maraming salamat sa suporta. Kay Robert Casañas, maraming maraming salamat. At saka syempre, gusto ko rin magpasalamat kay Madam Henrietta Solidad. At saka syempre, hindi natin makakalimutan si Madam Jenna Lina Paton. Gusto ko rin magpasalamat kay Attorney Cornelio Dilag at saka kay Maverick na lagi din nanonood at tumututok dito sa channel natin. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat sa pagmamahal kay Daddy Eddie. At saka, syempre, bago natin makalimutan, si Eddie. Hello, Eddie. Maraming salamat kay Eddie sa pagtutok niya dito. And then, of course, si Carlo Magat. Hello, thank you so much. And then, syempre, ang nag-iisang Diyosa ng kagandahan, At ito nga, ready ready na sa Binibining Pilipinas si Christine Ann Perez. Ayon. So, nakakaloka, no? Ang bilis ng araw ngayon ay Friday na, na nasa twenty-first na tayo ng month of, syempre, ng Marso. And then, eto na nga, kahapon nga, grabe, nagdaksaan ng mga kandidata dito sa Binibining Pilipinas, yung mga magiging officially candidates dyan. Ako, ano bang masasabi ninyo? At eto nga, ang sabi nga, uusapan ngayon sa social media, ang Binibining Pilipinas ay meron Miss Globe, mm-hmm, meron silang Miss International, mm, bongga yan. And then, meron pang isang corona na madadagdag at possible dalawa pa. Mm-hmm. Kaya, abangan natin yan kasi hindi lang isa, kundi dalawang corona daw. Sa isa, sigurado na yon. Pero yung isa, para yung madadagdag na baka maging dalawa, fifty-fifty pa tayo dyan. But abangan natin kung ano ang madadagdag na corona dyan sa Binibining Pilipinas ngayong taon na to. Oh my God! So, ayun nga! Marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam, tingin mo, nangangamoy corona ba si Krishnah Gravidez dahil sa press con ng Miss World? Ayun nga. So, si Krishnah ang kanilang cover. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga. Kasi di ba parang napapansin ang ganda ni Krishnah Gravidez ng Miss World dahil mismo sa Miss World page, pinost nila ang photos ni Krishnah Gravidez para sa kanilang press con. So, anong ibig sabihin nito? At si Madam Julia, ayun nga, natuloy nga yung press conference niya dito sa ano, sa Miss World sa India. At medyo nairita nga si Madam Julia dahil sa ingay nga ng mga press doon na lumahok doon sa press con nila. Medyo naloka si Madam Julia. Anyway, so ito lang ang pahiwatig na tuloy na tuloy na ang Miss World sa darating na May. So abangan natin yan. So sobrang nakaka-excite ang Miss World ngayon dahil ang ating pambato na si Krishnah Gravidez ay talaga naman nararamdaman mo na lumalakas ang laban niya dito sa Miss World. Ayun, mukhang, mukhang nangangamoy corona ang Pilipinas ngayon. So tingnan natin, abangan natin. So usap-usapan nga na ang Miss World ay magbabalik sa Binibining Pilipinas. Ayun yung hindi pa natin sigurado kasi wala pa naman talagang kumpirmasyon mula sa mga national pageant kasi di ba ang sinasabi nga ni Mister Arnold sa kanya daw yung Miss World. Pero sinasabi naman ng iba, magbabalik daw sa Binibining Pilipinas. Hanggat hindi ina-announce ng Binibining Pilipinas, wala tayong dapat paniwalaan, kundi hintayin natin yung officially announcement nila. At doon tayo magbibigay ng reaction ng bonggang-bongga, di ba? So, yan. So, sa ngayon, i-ano muna natin, i-keep muna muna natin sa mga mind natin na kay Mister Arnold ang franchise ng Miss World. O, di ba? So, yon. So, para matigil ang lahat. Kasi ang dami-dami kasing mga nagtatanong tungkol dyan. Nakakaloka. At ito ang mas nakakaloka. Speaking of Binibining Pilipinas, Annabelle McDonald. Nako, tuloy na tuloy na nga dito sa Binibining Pilipinas. So, yon. Magandang choice ni Annabelle McDonald na sumali muna siya sa Binibining Pilipinas kaysa magbalik siya doon at makipagpukpukan siya sa Miss Universe Philippines. Yung ganda kasi ni Annabelle McDonald, alam mo yon na sobrang perfect for the Binibining Pilipinas, pwedeng globe or international, o, di ba? So, yon. Kaya ako para sa akin, bongga na nandiyan dyan si Annabelle McDonald. At kung makukuha nga uli ng Binibining Pilipinas ang Miss World, pwedeng pwede si Annabelle McDonald sa Miss World, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, why not? So, ang bongga. So, kahapon nga, ayun nga, nagtuloy na. Di ba sinabi ko naman na to sa inyo noong nakaraan na si Annabelle McDonald ay mukhang may planong sumali nga sa Binibining Pilipinas. Kasi, di ba sinasabi nga nung iba, dapat sa Miss Universe Philippines siya magbabalik. Pero, nagulat kasi wala doon. So, sabi ko, ay baka sa Binibining Pilipinas. And then, ayan nga, nandiyan dyan siya, nakakaloka. So, happy ako para kay Annabelle McDonald. And tignan natin kung ano ang ipapakitang eksena ni Annabelle McDonald dito sa Binibining Pilipinas ngayong taon na to. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Another candidates from Miss Universe Philippines go to the Binibining Pilipinas. O, di ba? Palitan lang sila. Ito nga, si Joanna Marie Thornley, nandito din. Dati siya naging pambato ng Angeles sa Miss Universe Philippines. Ngayon ay Binibining Pilipinas candidates na. Hindi lang naman to first time ng mga taga Miss Universe Philippines na sumali sa Binibining Pilipinas. Actually, may naipanalo na nga ang Binibini na mula sa Miss, U- sa Miss Universe Philippines. Eh. Ang yun nilaban lang natin sa Miss International, galing siya sa Miss Universe Philippines, tapos nagpunta dito sa Binibining Pilipinas at nanalo, di ba? So, hindi imposible na manalo ang isa sa mga magiging kandidata ngayon na galing sa Miss Universe Philippines. So, pinapatunayan lang talaga ng Binibining Pilipinas na yung hinahanap nila ay swak doon sa mga girls na sumasali dito sa Binibining Pilipinas. Kahit saan pa siya galing, galing pa siya sa Miss Universe Philippines, sa Miss Earth, o sa Miss World Philippines, okay na okay para sa kanila as long na ipakita ni girl yung galing niya, di ba? Kaya yung mga Nagjo-join ngayon, laban lang. <laughs> O, di ba? So, yon. Ay nako, exciting. Dahil at least nakikita natin na magiging grabe na talaga ang pukpukan at bardagulan ngayon pa lang dito sa Binibining Pilipinas. Wala pa sila officially candidates niyan, ha? And then, ayun, abangan natin. Mm-hmm. Ito ang mas kaabang-abang. Sabing ganon, Mama Sam, who is she? The Philippines representative for the Universal Woman twenty twenty-five will be revealed on March twenty-five. Ako, di ba, hula ko nga to si Jasmine Omay to. <laughs> So, marami kasi nagsasabi na mukhang si Jasmine Omay ang ilalaban na Miss ano, Universal Woman. So, abangan na lang natin sa March twenty-five. Mm-hmm. Kung si Jasmine Omay nga to. At nakaka-excite dahil syempre kung si Jasmine Omay to ay bongga. Mm-hmm, bongga yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Herlene Budol, sasabak ba sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to? Ay nako, si Herlene, hindi ko pa sigurado. Pero, alam niyo, sa totoo lang, gusto ko naman sumali si Herlene Budol sa Miss Grand Philippines. Why not? Dahil magaling ang Herlene Budol. At talagang masasabi ko, oy, interesting ha, kung sasali si Herlene Budol sa Miss Grand Philippines. Pero kasi, hindi ko alam kung prepared na nga ba si Herlene Budol para sa kanyang laban, di ba? Kasi alam naman natin na medyo may problema ang kanyang communication skills. I think ayun muna yung kailangan niyang tutukan para, alam mo yon, makalaban siya ng todo-todo at kung sakaling magbabalik siya, ay siguradong panalo. Maganda si Herlene at kung tutuusin, pwede na eh. Kaya lang ayun nga lang yung kanyang com skill. Kasi kahit mag, ano siya, mag-interpreter siya, hindi niya talaga nadi-deliver ng bonggang-bongga <laughs> yung kanyang mga sinasabi. Kaya medyo, ayun, nakakalungkot. Pero abangan natin kung papalo nga ba ang Herlene Budol sa Miss Grand ngayong taon na to. Hindi natin alam, mali mo biglang sumali, di ba? Pero eto, mas nakakaloka, Miss U- Miss Grand and Universe nagsanib puwersa. Sanib puwersa naman ang Global at Cosmo. Hmm, talagang tinatapatan na nila, no? So, medyo ambisyosa lang tong si Cosmo at saka si Global kasi bago pa lang naman sila. Actually, yung Global medyo matagal-tagal na pero hindi pa siya napapakilala. Pero ngayon, talagang ume-eksena siya. And then, ayan si Cosmo. Pangalawang taon pa lang, parang feeling niya, <laughs> Big Five na siya, ganon. So, medyo nakakaloka lang si Cosmo kasi ano siya, yung parang, alam mo yon, masyado siyang mainit, masyado siyang uh, atat, oo, doon sa ano, sa posisyon na gusto niyang makuha dito sa mundo ng pageantry. Ang akin, naiintindihan ko na inilalaban niya. Pero nandoon ako sa part na sana maghintay sila sa tamang proseso at ipakita nila yung kanilang, ano, kanilang galing pagdating sa labanan ng mga girls nila. Kumbaga parang yung ma-build nila yung credibility, ma-build nila yung tiwala ng tao sa kanila, yung mga ganon, hanggang yung mga tao na mismo magpuntahan sa kanila at magsialisan sa mga ibang pageant, di ba? Pero at the end of the story, sabi ko nga, community neto, magiging community din neto eh. So, dapat mag-ingat si Global at saka si Cosmo sa ipinapakita nila dito sa social media. Eh, katulad niyan, kinakalaban din nila yung Philippines, o, di ba? So, maliligwak sila. Kung ako sa kanila, dapat magpabango sila sa Pilipinas para yung suporta nila maging solid. Kasi iba kasi ang suporta ng Pinoy, di ba? Kapag sinuportahan ka ng Pinoy, ay, winner ka. Aha, so, yan. Kaya ang masasabi ko dyan, mm-hmm, abangan natin, <laughs> no, di ba? Kung ano ang magiging eksena nila dyan. At tingin ko naman ay may ibubuga naman sila. Kaya lang kailangan lang nila na mag-spend pa or mag-invest na maraming panahon para, alam mo yun, makakabog. Si Miss Grand, di naman yan bukas, oh, sikat na ako. Kailangan din talaga ni Miss Grand na patunayan sa lahat sa mundo ng pageantry. At maraming pinagdaanan si Miss Grand, ha? Mm-hmm, ganon. And then, good luck. Good luck sa kanila. Good luck sa mga eksena nila. Nakakaloka sila ng bonggang-bongga. And then, ito, ang sumunod natin, chika. Oh my gosh, kahapon nga sa iColor, nagbardagulan yung mga kandidata. Talagang puksaan yung ganda nila Ahtisa, Katrina Llegado, and then, ayan, si Chelsea Fernandez. Plus, andyan din, syempre, si Yana Aduana na talagang masasabi ko, pasabog yung ganda. Pero ang tanong ng lahat, bakit hindi daw isinama si Winwyn doon? <laughs> Ay, nako, nakakaloka. Yung ibang candidates din naman, hindi rin naman sinama. Ito ay choices, syempre, ng, ano, ng, ng mismong may-ari ng iColor, kung sino yung gusto niya yung grupo-grupo. And then, hindi naman ibig sabihin na wala dyan si Winwyn, ay hindi na siya bongga. So, bongga pa din siya kasi binigyan nga siya ng solo, <laughs> ano eh, solo shoot eh, di ba? So, yon. Ako ang masasabi ko, ah, pagdating naman dito kala Ahtisa Manalo, talagang wala naman akong masabi sa ganda nila. Talagang nagmamayagpag at talagang bumubukagkag ng bonggang-bongga yung kagandahan nila. Ang hirap pumili sa totoo lang ngayong taon na to kasi may mga nakikita ka naglalaro na, ayan, katulad niyan, si Malay Aklan ba yan? Oo, nako. Isa siya sa mga parang kung pag mag-perform to, naku, mukhang tinik din to. Sa, dahil yung ganda niya talagang pasabog o may eksena, di ba?
So, isa siya sa mga parang, oh my gosh, tinitignan ko din ngayon dito si Aklan. Pero, parang nawawala naman si Baguio. Kung papansinin mo, si Baguio parang biglang nanahimik after ng swimsuit. Parang hindi na siya maka-eksena ng bonggang-bongga. But, syempre, si Laguna naman ay continuous pa din ang pamamayagpag. Kaya lang doon sa eye color, yung nakita ko yung ano niya, hindi siya ganong kabongga yung, yung, yung face value ba? Parang medyo nawawala yung kinang. Oho. And then, si Winwyn Marquez naman, syempre, maganda pa rin. <laughs> Oh, di ba? So, wala naman ako masabi sa ganda ni Winwyn. At talagang namamayagpag pa din siya ng bonggang-bongga. So, sabi ko nga, dito sa laro ng Miss Universe Philippines, hindi mo maaano to eh. Kasi, ang hirap balansehin kasi sobrang dami ng magaganda tapos biglang may mga umi-eksena na ay nako. So kailangan talaga makita natin yung mga performance ng mga kandidatang to kung gaano nga ba kabongga talaga at kung gaano nga ba kapalo, di ba? Si Bohol, dati maingay na si Bohol tapos ngayon parang biglang nawala after ng swimsuit shoot. Oh, so tingnan natin in the future kung sino talaga ang makikipagbardagulan. Sabi ko nga kapag may event na sila, may eksena na sila, doon magkakaalaman kung sino nga ba talaga ang tunay na pasabog, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!